Ex-Dobo six thousand. Grabe, no? Pang outdoor ano na si ganda ng tunog, oh. Ganda. Ang laki. Yan yung remote. Ang laki. Bali two hundred fifty, boss. Yung dalawa na to. Yung two hundred fifty. Yan, oh. Ang dami. two hundred or eto, bolt.
Ah, kagagawa lang yan.
Kagagawa lang daw. Voltes five, no?
Ah, camouflage naman siya.
Ayan, ang ganda, oh. Camouflage naman siya.
Kasi nakaraan.
Good afternoon, guys. Nandito tayo ulit sa Recto, Tomas Mapua Street. At si Boss Chris nandito, meron po siyang bagong ano, uh, nagawang robot ulit.
Ayan, ah, kagagawa lang yan.
Eto, bolt. Kagagawa lang daw. Voltes five, no?
Ah, camouflage naman siya.
Ayan, ang ganda, oh. Camouflage naman siya.
Kasi nakaraan binenta natin, di ba, yung fifteen inches, naalala mo, di ba?
Ah, uh, yung nakaraan, ang laki.
Ayan, ba? Oo, nakaraan lang, nakaraan linggo.
Ayan, oh.
Yan, kagagawa ko lang din yan. Gawa yan sa sinelas.
Kakagagawa lang.
Oh, puro sinelas lang yan.
Tsinelas, may dog, ano naman siya. Ganda. <laughs> Oh.
Ah,
So, pwede pala kayo talaga gumawa ng maski malaki basta depende sa order ng ano.
ah, pwede, kahit ano. Kaya lang kasi mas, mas gusto ko kasi yung Voltes five. Paborito ko kasi yun.
Ah, Voltes five. So, ito boss, magkano naman ho ito?
Ah, seven hundred yan, seven.
Ayan guys, seven hundred. seven hundred lang siya.
Mahirap kasi gumawa eh. Alam mo naman. Kita mo, isang week, oh, nagawa na naman ako.
Hmm.
Last week, oh, tas
No. Ayan, oh. Guys, oh. Voltes five, seven hundred. Eto, gawa sa tsinelas.
gawa sa sinelas.
Eto boss, kung sakali naman, syempre, mga alam mo naman, uh, ayan, hanggang limandaan daw guys.
Patawad. O sige, limandaan, bibigay natin yan.
five hundred.
Para naman sa talent ko, di ba?
Ayan, uh,
Siyempre, yung talent ko naman yung binabayaran dyan eh.
hmm, kaya nga ho, may mga iba ka ho dyan kasi nagko-comment na parang yung materials lang is ganyan lang daw eh, bakit daw mahal? Eh, hindi ho yun, hindi sa materials.
Ay, hindi. Mahirap
Eh, ito kasi, gawang kamay, ano to eh.
Oo. Gawang kamay yan.
Hindi talent mo eh, hindi yan basta-basta. Hindi kasi kagaya ng mga machine na ginawa sa machine eh, iba naman yun.
Oo. Sa machine kasi, isang anuhan lang yun, lalabas na yung robot.
Mm. Oo, eto kasi kas kumbaga talent.
Eh yan, gagawin mo pa sa kamay mo yan. Uulmayin ng kamay mo.
Oo. <laughs> Ganda, oh.
Ganun. Ah.
Ayan boss. Oh, so, paano gusto niyo sa mga gustong mag-order or may mga ano, boss?
O sige, o, kung o, i, o, ganito na lang para ano, mag-shoutout na lang kayo kay Sir Ah, kay Adventure, Lakay Adventure, kung gusto niyo magpagawa sa akin, magpa-shoutout kayo sa kanya, sasabihin niya sa akin kasi lagi kaming nagkikita eh.
Ano? Lakay Adventure. Ayan.
Okay.
Hmm, sige po, sige po.
Ay, okay to, suportahan natin sila kay Adventure. The best to the best.
Okay, salamat boss. Si Sir Chris dito sa ano.
Okay, thank you, thank you. Chris.
Bali nandun siya lagi sa ano naman sa may Zaragoza, Carmen Planas. Hey guys, nandito tayo sa ano sa
Po ng N B A. Ngayon po ang mga sariwa dito po mabibili.
Tomas Mapua Recto, uh, Buraotan. At meron nga pong mga binebenta si Kuya Eli Tisoy, no?
Tisoy, Tisoy.
So, yun. Ito yung mga cards ng mga N B A cards, no?
Na gusto nyo makakuha dito sa Arranque.
Ayan. Baka gusto nyo makakuha ng mga ganitong ano. Pero meron po siyang ano eh, yung Game in Watts nineteen eighty-one, nineteen eighty-one po siya.
Ayan, nineteen eighty-two. nineteen eighty-one pala.
Papa nineteen eighty-one, no? Game in Watts. Magkano po ang ganito po?
seven hundred.
Sa mga naghahanap po dyan guys, seven hundred daw ito.
seven hundred lang yan.
Working pa siya. Game in Watts, seven hundred. Ayan. nineteen eighty-one. Ayan. So, eto pong mga ano niya, ah, eto po, kasama na po ba yun?
Sige na, dalawang daan na lang.
Sa seven hundred, kasama na ho yung mga bala.
Ito kuya.
Bukod pa po yung mga bala.
Lang yan, ako yan, bago yan.
Ang bala is fifty pesos each. Tek fifty isa po niyan. Yan.
Ha?
Guys, yung mga N B A cards, mga sikat na N B A cards, nandito po, marami po tayo dito.
Baklatin mo siya, pa isa-isa.
Ayan, oh. N B A cards. Mga magkano po ang bawat isa po nito kung
Sir, yung mga sikat nga, kahit bigay ko ano, ah, two hundred isa, yung hindi ganong sikat, sir, kahit isang daan, one fifty isa.
ayun, yung mga sikat daw, yung mga sikat two hundred ang isa.
Magkano tayo Boss Toyo yan?
Pero yung hindi masyadong sikat, mga, mga one fifty po, no?
one fifty, one hundred.
one fifty or one hundred.
Yung pa-reach na po yun, one fifty.
Pwede nyo pong puntahan guys dito sa Recto, sa Tomas Mapua Street, Buraotan po, no? Hanapin lang po si Kuya Eli Tisoy.
Eli Tisoy.
Dito lang, nakalatag lang siya palagi rito. Napakarami. Sa mga mahilig mangolekta po, ang dami-dami po. Yan.
Wi-Fi lang po, dito po.
Yan, oh.
Camera.
Ang dami.
Wala, wala yung
two hundred or one fifty daw. Eto.
Pang ano, para tayo magwe-waiting.
Ayan guys, napakarami. Eto si, tawag dito natin. Kabisado kasi to. Si Shaquille. Ayan, si Shaquille. Etong si Shaquille, two hundred na po yan. Pagka ganyan. No.
Siguro assist na lang siguro. Ano, pwede mo tawaran yan, no?
Ayun.
Jel, pwede tawaran, di ba? Yan, mga yan.
Basta nga yan sikat, two hundred.
Ayan, two hundred mga sa. Boss, ano ba kunyari, ano ba yung number nyo? Kung halimbawa lang, i-flash na natin para ano.
Ah, ito na po.
Ano ba yung number? Yan. Si Kuya Tisoy, yan. Ito yung pwede nyong tawagan sa mga gustong makapag-collect ng mga cards na to. Ito po siya. zero nine nine five, three three four, zero three nine zero. Look for Mister Angel. Yan. Siya po. O kaya puntahan po natin dito kay Boss Eli Tisoy. Dito lang po yan sa Recto. Buraotan sa Recto. Nandito po lagi po yan.
Ito si, ay wala na sir, nabenta na. DeAndre Ayton na yan, rookie niya pa yan. Sikat na rin to ngayon sir. Nag-ano pa yan, nag-M V P pa.
Ang dami oh.
Si Durant. Oh, ito, Kevin Durant sir.
Kevin Durant.
Yan.
Baka mga sariwa siya. Ganun pala pagka
Ako nakapasok sa ano po. Hello guys, dito meron tayo nakitang ano na pang racing daw, racing na sasakyan. Ayan oh. Bali two hundred fifty boss, yung dalawa na to. Yung two hundred fifty. Dalawa na daw. Ayun oh. May mga spring pa talaga. Anong issue po nito? Yung ano lang, yung gulong siya o talagang ganyan po ba siya talaga? Ah, ganyan talaga. <laughs> Ah, guys, two hundred fifty, dalawa na to. Sino yung mga gu-, sino yung may mga gustong makabili na ito guys? two hundred fifty. Tapos pwede niyong puntahan dito sa ano, sa Recto, Tomas Mapua. Dito lang po yan si Kuya. Kuya ano, ano to? Siya, sa kanya po ito, two hundred fifty. Eto. Pangoleksyon na to. Dalawa. Kung sakali boss na may magkagusto, paano? Kunyari, last price, magkano yan? two hundred? Ayan guys, hanggang two hundred daw yan, last price. So kung sakali, puntahan nyo na rito sa Recto lang yan. Buraotan sa Recto, Tomas Mapua Street. Ayan. Boss, maraming salamat ha. Thank you. Kay Kuya. Magkano po itong ganito nyo pong... Ay, mabigat. Grabe ang bigat. Ang bigat. No, original yan ha. Ex-Dobo. six thousand. Grabe, no? Pang outdoor ano na siguro to. Yung pag lumabas ka, ang bigat, oh.
Parang binabayaran kong otso yun ah.
Hmm?
May charge po ba to? Wala. Ayun. Grabe no, ang bigat. Ibig sabihin tatlo yung speaker, no? Ano po? Kabilaan, no? Eh di, ang lakas siguro tumunog ko nito, no? Guys, ayan, no? Uy, ano natin yun? X-Dobo. Meron pa siyang equalizer. Eco. Meron pa siyang microphone.
Hindi, wala. Ano, ano lang yan sa telepono ba?
Pag nag-call, ayun. Live performance in your palm. Grabe, no? Talagang siguro matagal ding maubos yung battery nito. Ang bigat.
Uh, twelve hours.
twelve hours po, no?
Tapos eight hours na i-charge.
Ayun. Ayan po. six thousand guys. Sino yung mga nagkaka-interest dyan? six thousand. Ang laki. Bluetooth speaker. X-Dobo yung tatak. Para hindi ta... Ay, wait lang. Ayan guys, ang ganda ng tunog nito.
Nakita ko walang panty. Mainit daw kasi.
Lalatag pa lang si Bossing. Ayan, may mga pangmalupitan tayo mga ano rito. Helicopter. Grabe. Ito, ang ganda. Ang laki. Ayan. Ang laki. Yan, yung remote. Ang laki. Ang laki.
Eh,
Yan.
dito muna ako, chairman.
Remote control heli- helicopter. Yan. Ang laki. Kompleto yan. With remote. Ayan, yung ano niya.
Kuya, ano to? Gumagana to? Gumagana yan. Kasi mamaya pag naano, tapos hindi gumagana, wala rin.
Ayan. Bali, magkano po ito, boss? five hundred. Oh, five hundred lang? five hundred.
Bukan mo para malaman kung lilipad.
Hmm. five hundred. Ayan, oh, with remote. Guys, five hundred lang daw to. Ayan. Malaki siya na helicopter. Oh, yan.
Ah, M P four to, ano? Oo, oh, M P four.
Dito, ang dami, oh.
Kwenta.
fifty. Guys, magsawa kayo dito. Napakadami.
Lobat lang talaga, lobat.
Lobat lang. Mga, yan. fifty pesos, portable multimedia.
Okay yan, pare. Lobat lang talaga.
Hmm? fifty pesos each. Madami pa.
Try mo yung ano, yung charger niya kasi P three yan eh.
Ano to? Mga to.
P three! P three.
Ang dami po, boss, no? Ano ka, hindi ba camera mo na yan? Hindi. Parang portable na player.
Oo.
Ay, mga ano to.
M P three, M P three.
M P three, portable player. Yan, Sony, oh. Ayan, oh, ang dami, guys. Ayan na, guys. Nandito na nga tayo. Napakaraming tao na dito sa Tomas Mapua Street. Ayan, hanggang doon. Dami na. Yan, hanggang dulo yan, guys. Dami, oh. Pila-pila, oh. Dami, oh. <laughs> Sa Tomas Mapua Street lang, oh, yan. Recto. Ah, dinudumog ng tao. Hanggang doon. Hanggang doon.
Oh, yan, yan, yan.
Dinudumog si Boss Lando, oh. Dinudumog ngayon.
Nandiyan ang takiwer tayo, ha. Dilaw, hindi dilaw. Tay! Tay! Tay, nandiyan ang takiwer, ha. Tay! Nandiyan na. Takiwer. Kaya takiwer tayo, nakatagilid. Tay, kaya man takiwer tayo. Kaya ay, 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 ay.
Nabili na, one five, yan ako.
Tay, tay, yan takiwer, ha.
Good afternoon, guys. Eto na po. Ah, natapos na nga po ang ating pag-iikot-ikot dito at may mga nabili rin tayo na gamit. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa aking mga uh, taga-subaybay dyan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa mga subscriber po natin, no? Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, sana po uh, pakiclick na lang po ang subscribe button, ang ating notification bell para ma-notify po kayo lagi sa ating mga videos. So once again, maraming salamat and God bless po sa lahat.